Ayan guys, nilalagyan nila ng lupa para lupa na may, ano ang tawag yan? Oh, lupa lang yata yan, oh, may asin para matunaw yung ano. Yan, para hindi madulas. Ayan oh, yung ano, black ice na. Ayan yung gilid ng gutter, oh. Makintab na yan. Madulas yan. Ayan. Papasok na ako guys, late na ako. Ayan. Ayan. Ay guys, dito na tayo sa trabaho ko. Ayan, ang dulas niyan guys, oh. Ayan. Ang dulas to. Dahan-dahan tayo. Ayan. Oh. Ayan, dulas yan guys. Ayan. Ice na yan. Yellow na. Ayan. Tagal na itong sasakyan dito. Flat kasi yung sasakyan eh. Ayan, ayan. Ayan guys, update ko kayo mamaya guys. Ayun guys. Dahil break time guys. Yan. Dito ako ngayon sa trabaho ko. Yan. <clears throat> Yan sila guys, oh. Yung guest. Ah, nagkukuskus sila. Taas natin ang labo. Ayan, nagkukuskus sila guys, oh. <laughs> Kasi ganyan ang ano rito. Yan. Kaya nga yung sasakyan ko guys, nandun nakapark sa loob. Ayun sa ilalim, yun. Yung kulay red. Pinakailalim. <clears throat> Doon ko pinark. Para pag nag-snow, hindi man lang, hindi na ako magkukuskus. Tingnan mo sila guys, oh. Nag-yellow na talaga yung windshield nila, oh. Kinukuskus talaga maigi. <coughs> Yan. Kulay puti na yung mga sasakyan. Dahil sa snow. Si kuya, yung ano na lang kinuskos, yung harapan kasi hindi siya makapag-drive, <laughs> hindi makita yung daanan. Ay, yung unahan. Yun, yung isa, yun. Oh. Si ate, yun. Oh, nagkukuskus din siya. Hirap talaga guys pag ano. Guys now dito. Tapos walang maparkingan. Ayan. Update ko kayo mamaya guys. Hello guys. Yan. Tapos na naman ang ating araw. <clears throat> Today is not busy. Oh.
Kaya uwi muna tayo. Uwi na tayo sa bahay. Yan. Hindi na ngayon guys nag-snow. Siguro bukas naman, mamaya na naman gabi, mag-snow. Yan. Pero ingat-ingat lang lahat ng tayo. Ingat tayo sa pag-drive kasi dulas oh. Oh, madulas guys oh. Oh. Dinudulas yung sasakyan. Kahit nakapreno ka na, dire-diretso ka pa rin. Kaya kailangan talagang mabagal lang yung takbo natin. Mahirap na. Although may insurance tayo, pero kailangan pa rin natin mag-ingat. Kasi may insurance nga tayo, pag napalitan yung sasakyan, tataas ang bayaran ng insurance. Kaya kailangan i-maintain natin na hindi tayo makabangga, hindi tayo magkaroon ng violation sa mga huli-huli, lalo na pag na-pull over tayo ng isang magiting na mga pulis na panghuli ng mga speed limit. Ayan. Para hindi tayo magmulta. Ang multa kasi dito guys, libo talaga. Libo-libo. Kaya kailangan natin bagal lang yung takbo. Ayan. 40 lang yung takbo ko guys, kahit ang speed limit ay 60. Hindi ako nagpapatakbo ng 60 ngayon. 45, 50 lang ang takbo ko. Yan. Pero mag 60, hindi ako magpapatakbo ng 60 kasi natatakot na ako. Pinagbigyan na ako ng dalawang beses guys. Nakaano ako, nakaligtas ako sa disgrasya. Kaya yung pangatlo, wag na natin hintayin yung pangatlo. Mag-ingat na tayo. Ayan. Malapit na tayo. Binuldozer na guys, nilinis na yung gitna. Ay oh! Ay nako, Diyos ko, kinabahan na naman ako, Diyos ko. Yan. Binuldozer na guys yung mga snow sa gitna. Yan oh. Binuldozer na. Ganito dito guys. Laging binubuldozer yung ano, masisipag yung ating mga iceman natin dito. Yan.
Pero kahit ganun pa rin, bagalan pa rin natin ang takbo kasi basa yung kalsada. Yan. Diba, guys? Pahinga lang ako ng konti, guys. Susundo. Sunduin ko na yung mga anak ko, guys, kasi 3 o'clock na pala. Gusto ko sana maglakad. Maglakad na lang kaya kami. Lakad na lang ako, guys, para makapag ano ko, video. Di ba, guys? Yan. Ayun yung bulldozer, guys, oh. Dumaan na. Ayan. Ayan. Ito, hindi pa gaano na bulldozer, guys, oh. Dulas yung kalsada rito. Papunta dito sa ano. Dulas to. Black ice yan, guys. Yung ilalim, black ice. Yan. Kaya pababa pa yan. Pag nagpreno ka niyan, dire-diretso ka dun. Ayan. Ayan, kaya mabagal na takbo nila. Kasi, ayan, dahan-dahan lang tayo. Ayan, malayo pa lang, preno-preno na tayo kasi mahirap na, guys, eh. Maglakad na lang ako, guys, para makapag-video ako, guys. Yan. Yan. Mag-park na tayo dito, guys. Okay, guys, update ko kayo mamaya. Hello, guys. Tara, guys, sundo tayo, guys. Yan. Sundo tayo sa kids. Kawawa naman. Yan. Guys, oh, kita niyo yung ilalim. Manigas na.
Tigas na yung yelo na. Tawid tayo, guys. Sundo muna tayo. Kawawa naman yung mga bata, baka madulas dyan sa daanan. Mahilig pa naman yung bata na yun magtakbo-takbo. Yan. Mabagok yung ulo nun. Huwag naman sana. Tatawid tayo. Hey guys. Hey guys. Tawid tayo. Ayan. Maya maya guys, mag-i-snow na naman yan. Yan. Ayan. Diba yung daanan guys? So, putik. Buti nagsuot ako ng snowshoes. Ayan. Ayan. Namumuti na naman yung kapaligiran. Ayan. Ayan yung puno. Wala na. Yung mga dahon nagdilaw. Kulay dilaw na. Ayan. Update ko kayo guys pag nandito na mga bata. Nandito na tayo sa school guys. Hintay na lang tayo lumabas. Ayan. Yung playground nila puro ano. Ito na tayo sa snow. Yan. Yan guys, dito tayo sa gitna magantay. Ayan. Dito ang antayan guys. Yan. Ang kapaligiran guys, oh. <laughs> Dati damo, ngayon ay yellow na. Oh, snow na pa. Yan. Do tayo. 3 o'clock na. Ayaw pa, di pa naglabasan. Ayan, dami na na rin nag-aantay. Mga parents. Ayan.
Ganda. Maya maya nag-snow na naman yan guys. Oh, nagsisimula na naman yung snow. Pa isa-isa na yung patak. Oh. Oh, maya maya dami na naman yan. Oh. Ayan. Ayan. Ayan na, labasan na guys. Labasan na sila. Ayan na guys. Ayan. Punta na tayo sa gitna. Ay sa ano may pintuan. Baka hindi ako makita guys. <coughs> Let's go. Lance! Lance! Let's go. Yeah. Ngayon ate.
In that classroom.
Yeah. Tayo mo si ate. Let's go ate!
Can I play the backyard?
Huh?
Backyard.
No, no ate.
Oh, please.
Kasi hindi pa ano.
Yes.
Hindi pa yan.
Please.
No, let's go.
That's not yeah.
<laughs> Gusto na maglaro. Yeah. <laughs>
Please.
Makatama ka niyan. Bilis ate, muna ka na ate. Kano yung bag mo? Ayan guys. Oh. Ate, hey, hi. Hi! Ba't namumula yung mukha mo, yung labi mo? Ha? Oh, sige, hindi na. Let's go.
I help.
Let's go, Lance.
I help. Put on. Wow. Help.
Yeah.
Ryan.
Uy, <laughs> so big. Tara, tawid na tayo. Be careful, madulas.
Oh. Wee wee.
Madulas.
Lushy. I'm going to no step.
Hey.
Finally, the first time to be on here now.
Ha? <laughs> Ayan, dalawa kids. Ayan na. Let's go! Ayan. Dahan-dahan na, madulas yung ano ha. Oh. Madulas ng daanan namin, guys. Ah.
Why do we no other
Ayan, sakit. Sakit na ng tenga ko, guys, oh. Yung tenga ko, masakit na. Sa lamig. Lance, Lance, push! Push! Let's go. Be careful.
Please.
Bilisan nyo, bilisan nyo. Ayan.
Ah!
Yeah.
Backyard!
No, kasi magdudumi doon sa loob ng bahay, nak. Alam mong ano yan eh.
Oh! Bye-bye.
Hindi pwede. Wala kayo nakikitang naglalaro, di ba?
Ow.
Oo.
Please!
Okay, tawid na tayo. Let's go.
Please!
Dahan-dahan.
Please! Please, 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 please.
Ayan.
Bye-bye, snow. Bye-bye, snow.
Hindi pa kayo pwede maglaro dyan kasi hindi pa masyadong ano.
Like that.
Let's go, let's go. Yan na naman. Pag nagdala yan na naman yan sa loob ng bahay. Let's go. Ayun guys, nandito na. Kauwi na kami guys. Maraming salamat guys. Please support naman po sa aking channel. Yan.
Wow, can we go to the backyard?
No?
Yeah!
Yan. Let's go. Go inside. Go inside. Bye-bye guys.